Ang naisalba dahil sa pagiging alisto ng dalawang naparaang sundalo. Kung paano, alamin sa pagtutok ni Mark Salazar.
Mabilis na umaksyon ang dalawang sundalo nang madaanan ng isang batang babae na nasa puntong nalulunod na sa Madlum River ng San Miguel, Bulacan itong linggo.
Hindi po marunong maglangoy. Yung pong pinapaliguan nila hanggang dito lang. Eh nakarating daw po dun sa malalim.
Nasa tamang lugar man, oras ang hinabol ng dalawa lalo't masama na ang lagay ng bata.
No signs of breathing, wala na po siyang pulse, tapos unconscious po siya kasi Nakita ko po na itim na po talaga yung kanyang Labi po.
Unconscious na siya. Labi. Oo.
Tapos namuti na po yung mata, kaya di na po ako nagdalawang isip na isagawa po yung CPR kasi para ma-recover lang po siya.
Pero hindi sumuko si Private First Class JP Navales at Corporal Jestoni Dalman. Inabot pa nila ng 10 minuto ang CPR ni Navales bago nakitaan ng pag-asa ang bata.
Bali nung nakita ko po na pumitik na po yung kamay, sabi ko, may pag-asa pa po ito.
Oh, naman.
Kaya tinuloy-tuloy ko na po. Bago po kami umalis sa lugar is, yung bata po is, ano na po siya, Conscious na at pinaparecover na po siya.
Conscious na. Dinala sa ospital.
Dinala muna sa military infirmary ng Camp Tecson ang bata bago inilipat sa District Hospital sa Cabanatuan, Nueva Ecija.
Ang sabi po, maayos na raw. Inano pa nga, in-x-ray pa raw. Namutla raw yung baga. Kaya lang, hindi pa maalis yung tubo niya sa tiyan. At saka sa bibig. Meron pa raw sa ilong eh.
Bakit daw?
Eh para raw maalis yung ano, maalis daw yung tubig.
Kung hindi na isalba ng CPR ang bata, dagdag siya sa sinasabing 9 na Pilipino ang nalulunod kada araw. Ayon sa GMA News Research, noong 2020 to 2024, umabot sa halos 15,000 ang namatay sa lunod sa bansa. Ang madalas na dahilan, kawalan ng adult supervision o bantay na nakatatanda.
Huwag pabayaan maligo, sir, ng mag-isa, sir. Dapat talaga, sir.
Oo nga, dapat may kasama.
Samahan talaga, sir.
Sinasabi ko nga sa kanila, eh, pagka kayo kako eh, inayang maliligo, huwag kayong sasama at hindi namin alam. Eh, puro apo ko po yung nandito, hindi alam yung mga magulang nila.
Nasa mga trabaho rin.
Opo.
Kung may nalunod, mahalagang may marunong ng CPR. Idinemo ni Navales kung paano ito gawin. Mahalagang alam mo ang spot sa dibdib na bobombahin.
Sa may gitna po ng, bali po, ito po yung imaginary nipple line po sa center niya po.
Okay.
Dito.
Okay.
Then, dapat nakalock po yung kamay.
One.
Bali, 30 po na.
30.
Yes.